So nandito tayo sa lugar ni Gideon Mabini at may papakita siya sa atin na nandito sa may sako na ito at ikukwento niya kung paano niya nakuha itong mga bagay na ito dito sa tabi ng lawa ng Taal. Okay, so ano ba ito, buddy?
Yung nasa may laman na to, yung sinasabi nila, yung daw gusi.
Gusi, oh.
Oh, na mismong paso.
Oo.
Na mismong ano sinauna.
So mga ano to mga buddy, oh. Mga paso nga. Mga bahagi ng paso. Ito yung pinakabunganga niya, no? Dito.
Oh. Sab
Ito parang pinaka-handle niya, yung pinaglalagay ng tali.
hmm, hmm. Sabi ng iba, mga kuha nasa 1,200 years na daw po ito.
1,200 years.
Sabi.
Wow. May mga nakuhang ibang sample na dinala ng ano, ng yung kumbaga eh, pinag-aralan.
Hmm.
Oh, so,
Ito yung iba. Parang meron siyang style na ano, dragon.
oo nga. Dragon nga, no? So kung ito ay may mga dragon, ibig sabihin Chinese ano pa to?
Hmm.
Chinese period pa ito. O yung mga galing sa China.
Oh. Meron pa yan isa pa.
Madami, oh. Ito po parang porcelain to.
Hmm.
Oh.
Hmm.
Oo nga, oh.
Ito pa yung isa pang
So ito yung kadugtong. Yan. Parang ganito, no? Oh, ito nga, no? So mga ito corals. Ano, yung shell, no? Tapos ito, porcelain din mga buddy, oh. Oo nga, dami.
yung ito yung inaano nila na gusi. Mga ganito.
So ito ay iba.
Mga gusi.
Oo nga, no?
Mga ano ito, mga durog na eh.
So ilang taon mo na itong inaalagaan?
Ah, may hanggang makuha ko siya, mga isang buwan lang, mahigit. O magdadalawang buwan na siguro.
Nito lang?
Hmm.
Ah, bago lang.
Bago ko lang siya nakuha.
Saan banda dito?
Dito lang sa may gumuhong kawayan, dito sa may likod.
Makatapos ng bagyo nung kay Kristine.
Oo, nung, oo.
Ito yung mga nakita niya. Oo nga, no? Ito pa yung ibang mga buddy, oh. Ayan, oh. Dami.
So ayon nga sa kanya, nakuha niya to doon sa ano, sa mga gumuhong parte ng kagubatan dito noong nagkaroon ng Bagyong Kristine noong October.
Sa yung palagay.
Ganda. Hindi natin alam kung ilang daang taon na ito nag-i-exist mga buddy, no. Pero matagal na itong nakabaon dito sa parte na ito ng lawa ng Taal. Dito sa gilid. Dito sa may barangay Kalumala. Mga ginagamit ng ating mga ninuno noong unang panahon na natabunan na. At meron pa. Talagang iningatan mo.
Medyo ano lang siya, meron siyang basag.
Oo.
Nung pagkuha.
So ito ikaw na naglagay.
Eh, ano, binubuo ko nga siya, pero nandyan lahat yung parts niya.
Oo.
Nariyan lahat.
Nagpapasalamat tayo dito kay Buddy at ibinahagi niya itong mga nakuha niyang ito dito sa gilid ng lawa. Ito ang kapal nito, oh. Ang kapal. Pero dito yung parting ito yung nakakaintriga mga buddy, no. Kasi kung meron siyang nakaukit na parang dragon, no, or tigre, maaaring ito ang buntot. Hindi kaya panahon pa to ng ano, ng mga inchik. 'Di ba yung mga inchik ay nangangalakal noon dito sa atin? May mga nababasa rin tayo sa kasaysayan na hindi lang dito sa lugar na to, may mga ilang pang parte ng bayan na may mga nakikitang ganito. Ano naman to?
Ito yung iba, medyo mga ano na yung iba eh.
Marami. Mga ano to, palayok. May porselana. Ayan, oh.
Napano na sa
Halos lahat ito.
Yung isang bala ko dito, pag ako yung nagkaroon ng bahay, bala ko siyang i sa isang yung bang ano, pang display ba?
Oo. Oo.
Pang display. Yan. Ito yung mga iba, buko.
So meron pa. Oh, may mga buto.
Mga buto.
Buto ng tao ito.
Oo nga, oh. Ang dami pala.
Yung iba na nabasag na yung iba eh.
Wow.
Dahil nang napaglaro na.
Sa isang lugar lang to nakita.
Oo. Sa isang lugar lang. Is ipa ko na lang.
Mm.
Pa-display ko na lang para makitang tayo meron tayong mga ganyan na mga sinauna.
Oo. Oo, oo. So yan mga buddy. Ito talaga oh, may mga buto pa.
Saka meron pa
Bahagi ito ng ano, ng tao talaga. So ito mga buddy no, isa pang na hukay no ni buddy.
magkakasama sila dyan. Magkakasama.
Itong parte ng bungo ng tao. Ayan. So ito yung pinakabumbunan niya oh.
Saka yung mismo ilong.
Ito? Ah, ito.
Oo. Oo, yan.
Oo nga ano. Ito pa.
Eh, bala ko na sanang kuwan siya, lipat.
Oo. Tapos ito yung iba pa. So ito maaaring sa ano to, sa tuhod o sa dito sa yung ating paa.
Tuhod. Hmm.
Oo, ang dami pa.
Meron pa diyang ngipin, kaya lang eh, nasa ano na, nakabaw na siya.
Ayan oh. Parte ito ng bungo ng tao. So itong isang pinakita sa atin mga buddy, shell. So ibig sabihin lang na itong ano, itong lawa ng Taal dati ay tubig alat talaga. Kasi ito sa dagat lang to eh. Pero dito to nakita sa gilid ng ano, gilid ng lawa.
Ito yung galing sa Taal.
So ito naman lava.
Oo, wala ba.
Ito lava to.
Yung liit, ang bigat.
Oo. Isa sa ano ito, isa sa inilabas ng bulkan.
Oh.